Ang bawat biyahe, mas nagiging exciting lalo na kung marami kang magagandang nababalitaan tungkol sa isang lugar. Nai-imagine mo na agad kung ano ang mga posible mong gawin at maranasan. Pero paano kung ang pupuntahan mo ay wala kang ideya na kahit ano? At ni minsan, wala kang narinig na kahit ano sa lugar na iyong pupuntahan. Pero kung ikaw naman ay tulad ko na handang sumugal at tumuklas ng mga bagong destinasyon, walang ano-ano at dadayuhin yan. Kaya naman ngayon, samahan niyo akong halongkatin ang natatagong story sa bayan ng Balud sa Masbate. Maraming points of entry para marating ang probinsya. Maaaring mag-book ng direct flight to Masbate o kaya naman via Daraga Albay tulad ng ginawa namin. Pagkarating nyo nga dito, maaari muna kayong mag-tour sa mga madadaanan nyo. But make sure na alam nyo na ang mga oras ng biyahe sa pupuntahan nyong lugar para hindi na maging hassle ang inyong bakasyon galore.
Maray na aga, Daraga Albay, at kakarating lang natin dito sa Bicol. And as you can see, napakaganda ng ating view dito. At kitang-kita ang Mayon Volcano. Sobrang clear. Ang ganda na nag-welcome sa atin today. Andito tayo ngayon sa Daraga Church and as you can see, sobrang ganda ng simbahan na ito. And kanina nagpakita si Mayon and sobrang clear. Kitang-kita natin ang kagandahan ng Mayon Volcano. At ilan niya sa mga pwede nyo puntahan kapag dito kayo nagmula sa Bicol papuntang Masbate. At maya-maya pupunta na tayo ng Pilar Port para naman tumawid papuntang Masbate City. Andito na tayo ngayon sa Pilar Port after forty-five minutes land travel mula sa Daraga Albay papunta dito sa bayan ng Pilar sa Sorsogon. At ngayon sasakay tayo ng fast craft at ang ating biyahe aabutin ng higit kumulang dalawang oras. For approximately two hours, andito na tayo sa Masbate City. Pero hindi pa dito nagtatapos ang ating biyahe dahil we still have another two hours going to Balud, Masbate. Let's go! Welcome! Dito na tayo ngayon sa Beatriz Rafaela Villas at dito tayo magstay for the rest of our stay dito sa Balud, Masbate.
Uh, welcome to Balud. Ang Balud po is one of the municipalities of uh, Masbate. Ito po ay located sa southern tip of Masbate, which is uh, very near to Panay. So going to Roxas City is only about two and a half hours. Going to the northern part of Iloilo is only about two hours, which is the very the nearest island also of Gigantes. Balud is an agricultural town and a fishing town. Yun po ang aming uh, main industry, and ngayon po ang aming developing industry is aming tourism dahil uh, we have uh, big potentials for tourism destinations po ng uh, Balud, and one of which the very famous is actually the Palani Beach uh, coastline, together with Panubigan coastline, island destination, which is uh, Jintotolo Island.
Finally, after a long day travel going here sa Masbate, andito kami ngayon chilling by the beach. And wala kami inisip masyado ngayon kasi tomorrow pa magsisimula yung mga activities namin dito sa Masbate or dito sa Balud. So yan, sobrang nakaka-relax while listening to the waves.
May nabalitaan ako. May isang isla raw dito na ipinangalan sa isang bahagi ng katawan ng tao, ang ating Hintuturo. Ayon sa mga kwento, sa tuwing may mga bangkero daw na naghahanap ng madadaungan, palaging itinuturo ang naturang isla na may tatlong maliliit na burol. At dahil wala itong pangalan, binansagan na ang isla bilang Jintotolo Island. Hindi pa ganun kakilala ang isla, pero marami daw mga lugar na pwedeng puntahan ng mga turista. Kaya naman ito ang una kong pinuntahan.
Andito na kami ngayon sa Calumpang Port at papunta na kami ngayon ng Jintotolo Island. So yun, ito pala yung gateway papunta sa Panay Island, specifically sa Roxas. Pero during the pandemic, na-stop yung operation ng mga passenger boat papunta doon because of COVID. Until now, hindi pa siya naibalik. Hopefully soon, no? Para mas madali na mapuntahan ang Masbate from Panay Island. So yun, traveling time will take us twenty to thirty minutes since malapit lang naman siya. Actually, tanaw dito yung isla. Andito na tayo sa Jintotolo Island at ngayon pupuntahan natin ang ating first destination. And ang mode of transportation dito is habal-habal, tricycle. At yung sinasakyan namin, itong bakulong na tinatawag sa amin sa Quezon. Well, kaya tinawag siyang bakulong kasi nga, baboy, kulong. So yung style niya is parang, parang mga nakakulong na baboy. <laughs> Yun talaga yung tawag sa amin. Sa inyo ba? <laughs> Hindi nga. Hindi. Bakulong talaga yung tawag sa amin dito.
What?
Kasi nga, from the word uh, baboy, tsaka kulong. Kasi yung mga style kasi ng ganito na walang bubong is parang cage. Di ba usually sa atin, uh, yung lagayan ng mga hayop, hindi lang naman baboy. Siyempre, ano na yung kambing, baka. Pero the main, <laughs> wala namang ibig sabihin.
Ow, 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 ow. Ow.
Andito na tayo ngayon sa ating first destination dito sa Jintotolo Island. At nandito tayo ngayon sa Alegria Playa Resort. And grabe, sobrang ganda ng tubig. Sobrang blue, lalo pag natapatan ng araw. Well, uh, it's eleven A M and wala masyadong tao dito. Ang entrance fee dito is twenty-five pesos. Then may mga available din man na cottages. And pwede rin mag-overnight. Dito, perfect mag-camping. Wala ka masyadong makasama dito. Halos mas solo mo. Woo! Sulit!
Ayan, so for today, titikman natin ang kanilang homemade seaweed salad. So ito yung seaweed na ginagawa na gulaman. And ginawan tayo ng salad for today. And nakita natin mismo kung paano nila ginawa to. Basic, uh, meron dito kamatis, uh, onion, uh, paminta, asukal, suka, and asin. So, diba? Sobrang basic lang ng mga ingredients niya. This is my first time matitikman tong ganitong klase ng seaweed kasi usually yung lato, yung natitikman ko, yung parang mga caviar, bilog-bilog, pero this time, ito. Mmm. Okay. Mas gusto ko siya kaysa sa lato. Hindi siya maalat. Kasi yung lato, ah, parang mga beads na may lamang liquid sa loob na medyo maalat. Well, this one, sarap.
Isa rin sa maaaring puntahan ang Old Lighthouse ng isla. Ito ang Faro de Isla Hintutulo. Itinayo ito noong eighteen ninety-five. Ang ilang bahagi nito nasira na ng dahil sa kalumaan at dahil na rin sa mga bagyong nagdaan. Pero hanggang ngayon ay functional pa rin. Madali lang ito puntahan dahil nararating na ito ng mga motorsiklo hanggang sa itaas.
Ayan, so pwedeng pwede naman pala maghabal-habal paakyat dito. Pero kung gusto niyo maglakad, pwede rin naman kasi madali lang naman siya puntahan.
Ang mga bisita maaaring umakyat hanggang sa tuktok nito. Kaya naman ma-enjoy mo ang three hundred sixty view ng buong isla ng Hintutulo.
Kitang-kita mo yung buong island dito. And the best time to visit here, maybe sunrise or sunset. Open siya for tourists, don't worry, wala kang babayaran na entrance fee. All you have to do is to have your guide papunta dito or pwede rin naman kayo mag-solo. Done with our day one dito sa Hintutulo Island. So ngayon, pabalik na kami ng Balud. And ayun, so sa mga nagbabalak pumunta dito, hindi mo naman totally kailangan gumastos ng napakalaking halaga para sa bangka kasi may regular na bangka papunta dito. And it's definitely worth to visit this island kasi ang gaganda ng mga beaches and also yung uh, lighthouse, kailangan nyo mapuntahan yan kapag pinuntahan nyo tong island na to. And yun, sa mga nagbabalak, may passenger boat na bumabiyahe dito regularly at least two or three times a day. one hundred pesos sa pamasahe papunta and another one hundred pesos naman pauwi. O diba? Sobrang mura lang, ma-enjoy nyo na ang Hintutulo Island.
Hindi man ganun kakilala ang bayan ng Balud, progresibo naman ang kabuhayan ng mga taga dito. Bukod sa agrikultura, turismo rin ang isa sa pinagkakakitaan nila. Dahil sa turismo, dumarami na rin ang mga tourism development sa lugar, tulad na lang ng mga resorts and hotels. Isa na nga dito ang beach hotel na tinuluyan namin. Ito ang pinakaunang high-end hotel dito. Maayos ang mga pasilidad at maaliwalas ang lugar. Isa sa ipinagmamalaki nila ang sunset viewing by the beach. One of the best sunset nga raw ay dito mo makikita. Of course, aside from the swimming pools, mae-enjoy nyo rin ang White Sand Beach dito.
Water activities are also being offered. Andyan ang paddleboarding, kayak, at banana boat para sa mga adventurous persons. Sa mga mahilig sumubok ng bago, maaari ring bisitahin ang Danao Mangrove Eco Park. Iba't ibang species ng bakawan ang makikita dito. Activities such as kayak at pedal boat, meron sila niyan. Makipag-ugnayan lamang sa L G U ng Danao.
Andito kami ngayon sa mm, Danao Mangrove Eco Park. And this is a newly discovered destination dito sa Danao for about three weeks lang. So kaka-discover lang talaga niya. Kaya sobrang fresh na fresh ng destination. So don't expect too much kapag pupunta kayo dito. And well, since it's a newly discovered, wala pa masyadong mga structures or whatever na makikita dito. All you have to do is sightseeing, enjoy the nature, and ayan, meron kami ditong pedal boat na hindi na umaandar.
Maaari nyo ring subukang magpakain ng mga baka. May isang farm dito na binuksan sa turista ang kanilang farm upang ibahagi ang kanilang mga nalalaman.
Inaagaw mo naman yung baka ko eh. Ayan, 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 ayan! <laughs> Galit siya. Kapag andito kayo sa Masbate, huwag niyo papalampasin ang kanilang mga local food. But of course, kailangan niyo rin tikman ang kanilang mga native delicacy. Tulad na lang nitong hawak ko na ang tawag dito ay suman latik. Pero this is not the usual latik na nakikita natin sa isang kakanin. Kasi ito, tinatawag nilang latik pero bukayo siya na nasa suman. Yung suman na ginagamit dito is yung uh, malagkit na kanin. And then nilagyan nila sa loob or sa ibabaw ng bukayo. Ngayon, titikman natin kung ano ba ang lasa nito. Mmm. Masarap siya. Siyempre, bukayo agad yung matitikman mo. And perfect yung lasa niya kasi yung pinasuman, walang sugar na nakahalo. Kaya perfect yung combination ng bukayo at yung suman. Mm. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang Pangumagat Festival dito sa bayan ng Balud sa probinsya ng Masbate. Matutunghayan dito ang pinakaabangan sa lahat, ang street dancing na lalahukan ng iba't ibang pangkat. Makukulay na kasuotan na ibinibida ang kani-kanilang pangkabuhayan, kultura at tradisyon. Excited na ba kayong mapanood ang kanilang performance? So tara, samahan niyo ako!
Kaunting kaalaman, alam niyo ba na tanging bayan lamang ng Balud sa buong probinsya ng Masbate ang gumagamit ng dialektong Hiligaynon? Malapit na kasi ito sa Panay Island. Kaya naman dito rin hango ang pangalan ng festival, ang Panguma, na ang ibig sabihin ay pagsasaka, at Panagat na ang ibig sabihin naman ay pangingisda.
Uh, ang Pangumagat Festival po is uh, it's termed from Panguma, which is farming, and Panagat, which is the Nagat. So it's actually a tribute for the livelihood of Balud, yung dalawang main livelihood po namin, ang farming tsaka fishing and ranching at the same time nakasama po sa Panguma. So ang Pangumagat Festival po ay nag-start ng two thousand six. So ginawa po kasi siyang uh, municipal festival at that point of time. Kaso nga lang po, medyo huminto pa po siya ilang beses, pero bumalik po siya ng twenty seventeen. Then hanggang nahinto po siya uli ng COVID nineteen. So after the COVID nineteen, nung twenty twenty-two lang, ah, twenty twenty-three lang po kami nag-restart uli. So twenty twenty-three po, na-institutionalize po namin yung Pangumagat Festival with one beat, one music approach. So kaya po ngayon nagiging pang, ang Pangumagat po talaga may sarili ng music, may sarili na ring dance step. So uh, yun po ang gusto namin dahil we want to promote uh, Balud as one tourist destination sa cultural aspect po. Sa ngayon po is meron po kaming nine contingents. Last year po merong walo, but eventually we want to uh, have more contingents which is actually uh, participated by the main high schools of Balud.
Tanan sa Diyos magpasalamat. Pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ng problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ng problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ng problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ng problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat.